Ang problema itong mga pulis na ito, may iba dito, maging instead of just being uh, a mere uh, government functionary protecting the life, naging bata-bata, the Republic of the Philippines has to protect the elected officials hmm. and the appointed officials. Ang problema itong mga pulis na ito, may iba dito, maging... Instead of just being si, uh, a mere uh, government functionary protecting the life, naging bata-bata. Hmm. So ginagawa na ng iba, para inuutosan na, ginagawa na ng buhay ng mga politiko. Yan ang... Yan, yan, ano. Ako, ay been mayor. Niwala akong inutosan dyan minsan ng isang polis ko na magbili ng sigarilyo. Nandiyan lang siya, paglabas ko sa bahay, nanjan sila. You can ask any policeman in this uh, city. Pero itong iba kasi nagpapagamit at nagpapakaloko. At ang mahirap niyan, in some cities, tumatanggap ng pera sa mga politiko. Hmm. Ako nagbigay ng pera, pero sa gobyerno, Every Christmas hindi ko pera kasi wala akong pera pang bigay. Hindi ako nagnanakaw para ibigay. Sa, sa gobyerno sa intelligence fund or sa contingency fund from the chief of police down sa may Christmas gift ako sa kanila. Hmm. It sometimes it could be one time there was a surplus in the income of the city I think uh, I added something sa discretionary fund ko naging 3,000. But uh, on the average, mga 2. For the 23 years that mayor ako. So, ganun yan. Ang problema nitong tong mga kayong mga pulis, nagpapagamit kayo pati sa politika. Pati pag inuutosan kayo na patayin yung kalaban niya, sumusunod doon kayo. Hindi mo masabi sa inyo, sir, ang trabaho ko is to protect your life. If that is the limit or the parameters of my job, I will die for you, protecting your life. But kung utusan mo ako sa mga illegal na bagay, lalo na sa druga, ipagbili ko para kumita ka, para kumita tayong lahat, from the chief of police down to the last patrolman ng siyudad na yun ang may maraming politiko dyan sa Bungiro nandyan Uluson sa Kweting tumatanggap kayo eh you are compromised actually hmm. and sometimes uh, if you have to go further, it's really the fault of the Filipino voter mm. for electing idiots to serve in government. Malaking influence ang politiko, eh, Mayor. Oh. Kaya ganun. Kaya pagka bata-bata utusan mo, nandiyan ka lang. But kung ano yung kinakain ko, kinakain mo. When I was mayor, pag ini iniyaya ako ng isang wherever, I would tell them na may security ako dala. Mm. E eh, kung alangan yung oras, kung may oras pa, sabihin ko, kumain na muna kayo. Pero yung alangan yung oras na maghabol ka from 4 o'clock, 6 to 7, sabihin ko doon sa nag-invite sa akin, alam mo, pwede bang you have to add another uh, to pakainin ko yung mga security ko. Mm. Yan lang.